Welcome back sa ating programa, Feng Shui at Swerte. Magandang gabi sa inyo, mga giliw kong tagapanood. Medyo late tayo, 10:20 na. Dapat 10 p.m. tayo mag-start. Paumanhin po. Ang talakayin natin ngayon ay patungkol na naman ito sa kahilingan ng isa nating tagapanood. At sa totoo, hindi lang siya marahil ang nagtatanong ng patungkol dito. Yung tagapanood natin, sabi niya, <clears throat> bakit raw ba may mga nakikita siyang symbol ng ahas, simbolo ng ahas sa Feng Shui, sa tinatawag na yung mga doktor, may mga parang sign din ng ahas dito yan. <clears throat> Sorry po. Ang title natin, Simbolo ng Ahas sa Larangan ng Feng Shui, Swerte ba o Malas? At ano ang kahulugan nito? <clears throat> Siyempre pa, bibigyan din natin ang kahulugan ng numero patungkol sa iyong panaginip. Alamin natin kung ano yan. Kaysa yung phone ko nga, isa pa kaya abot mo. Oh, yan. Alamin nga natin. Eto na, tingnan natin. Marami ang nagtatanong sa akin patungkol sa simbolo ng snake o ahas. Pwede ko raw ba itong ipaliwanag patungkol sa usaping Feng Shui? Sana mabigyan daw natin ito ng kompletong paliwanag ayon doon sa nagtatanong. Sige po, at yan ang aking papaksain sa gabing ito. Siyempre pa, pag sinabi mong snake, isa sa kinatatakutang ahas, kinatatakutang hayop. Dahil nga sa kamandag na dala nito, magdadala rin ito ng iba't ibang pakahulugan o simbolismo. Sa Chinese Feng Shui, ang ahas ay sumisimbolo ng lakas at pagbabagong loob, pagtitiyaga at sigla. Mula sa Latin, ang salitang serpent, na ang ibig sabihin ay gumagapang na hayop o ahas, ay maraming paniniwala. Kumakatawan ito sa dalawang interpretasyon, masama o mabuti.
Sa iba, ang ahas ay simbolo ng tukso at kataksilan. Sumisimbolo rin ito ng kamandag o lason at pagtraidor sa kanyang panunuklaw. Gamit din ang ahas bilang simbolo sa medisina. Yung nakikita nyo sa mga doktor yung nakasign dito, no? Na dalawang ahas na magkapalupot. Nakikita natin ito sa ospital o pagamutan. May dalawang ahas na magkapalupot at mayroon din namang isa lamang. Alamin natin sa mga susunod kung bakit ginagamit yan na simbolo sa medisina. Pero sa ngayon, yung patungkol muna sa feng shui, no? Marami sa atin ang nananaginip ng ahas at napapaisip tayo kung malas ba o swerte ang ahas sa ating panaginip. May ilang naniniwala na bad omen ito o kamalasan ang dala, pero ang ahas sa panaginip ay nagdadala ng mensahe. Pwedeng ito'y babala o kaya naman ay may paparating na maganda o kaya'y masamang balita. Marami tayong natatanggap na tanong kung ano ang pakahulugan ng ahas sa panaginip at may iba-ibang interpretasyon dito kung paano natin ito napapanaginipan. Mula sa hayop na ahas, maraming paniniwala na kumakatawan ito sa dalawang interpretasyon. Yun na nga, sa iba ay masama. O, gamit din ito sa ano, no? Kung sa panaginip ay kinagat ka o pilit na tinutuklaw ng ahas, isa itong babala na pag-iingat dahil may mga taong sobrang galit at inggit sa'yo. Pwede rin isang malapit na kaibigan o karelasyon ang may inililihim sa'yo, dapat kilalanin ng mga tao na sa iyong paligid. Kung sa panaginip ay nakakita ka ng maraming ahas, lumalayo at o kaya'y lumalapit sa iyo, ibig sabihin ay lumabas ka sa lungga at gawin ang dapat, at ganoon din ay makasalubong mo ito. Oh, makasalubong mo ang ahas, no? Sa kalye. Ibig sabihin niya magandang senyales ng pagsisimula sa iyong mga balak. Marami ka pang dapat na matutunan. Ayan. Ang ahas na papalapit sa iyo sa panaginip ay sign ng good luck, swerte. At swerte na paparating sa iyo, new beginning, bagong simula. Panaginip man o personal na nangyayari sa iyo. Yan. Ang ahas na napatay mo ay hindi malas ang kahulugan, bagkus ay sign ito na may magandang paparating sa iyo, magandang buhay o kaya ay magandang career. Ang babaeng nananaginip ng ahas ay sign ng fertility o motherhood.
Kaya pwedeng mabuntis sila at kapag buntis na at nanaginip ng ahas ay tanda ng good luck. Magkakaroon ng malusog at maayos na pagbubuntis. Ang itim na ahas sa pagbubuntis ay nangangahulugan ng lalaki ang magiging anak at kung puti ay babae. O yan, no? Diba? Kakaiba. Simbolo rin ng sexuality, affection at romance ang ahas sa panaginip. Nangyayari ito kapag na-miss mo ang iyong kapareha. Sa mga politiko, ang ahas sa panaginip ay simbolo ng power, kapangyarihan, success at authority. Nakikita rin ito ang pagkapanalo at tagumpay. Kaya yung mga politiko tumatakbo kung sakali, ano? Tapos nanaginip sila ng ahas, maganda meaning niya, mananalo sila. Ang itim na ahas ay simbolo ng pagkabalisa o pagkatakot. Babala ito na dapat mag-ingat sa taong malapit sa iyo na pwedeng gumawa ng iyong ikagagalit. Ang kagat o pagtuklaw sa paa ay simbolo ng pagbabago o paglalakbay. Ang pulang ahas ay simbolo ng sexual desire. Ang patay na ahas ay positibo ang dating. Paparating ang magandang pagbabago at pagtatapos. Ito ang panlilinlang at pagtataksil. Katapusan ng isyo sa problema sa iyong buhay. Ang pagpatay ng ahas sa panaginip ay positibong kahulugan. Malalampasan mo ang malaking problema at takot. May mga bagay kang mapagtatagumpayan. Pakikibaka ito o mapaglalabanan. Ngayon naman, ang kahulugan ng ahas sa panaginip, ito ay simbolo ng numero 1. Kung ang ahas naman ay nakapalupot ito ay 8. Kung dalawang ahas sa panaginip, 11 ang pakahulugan nito. No? Yan. Ngayon, ano-ano pa ba yung mga iba-ibang pakahulugan sa panaginip, no? Tingnan nga natin. Yung number 1, ahas, no? Kapag nakapanaginip ka naman ng multo, siyempre, sa panaginip mo, pagka multo, medyo may takot, no? Natatanong mo, eh sir, nakapanaginip ako ng multo, ano ba ibig sabihin niyan? Aba, ang ibig sabihin ng multo ay numero 2. Eh paano kung nakapanaginip ka ng multo at aso? Paano mapagsasamahin yung dalawang numero? Pwedeng 2 at 3. Pwede mong tayaan yan, no? Ngayon, kung nakapanaginip ka naman ng patay na, di ba may mga kamag-anak ang namatay na at napanaginipan mo, isipin mo, ano po ba ang number ng taong patay na? Ito ay 19 o 19.
Marami naman sa atin ang nakakapanaginip na tila baga nahuhulog tayo sa mataas na gusali. O kaya naman tipong nahulog tayo sa bangin. Ano bang ibig sabihin niyan? Ano ang numero niyan? Ang numerong ganyan na nahulog ka sa bangin o sa isang mataas na gusali ay simbolo ng numero 21. Kung galit na galit ka naman sa iyong panaginip, galit na galit ka, ang ibig sabihin niyan, o ang ano bang number niyan, ay ang tinutukoy natin, mga number. Kung galit na galit ka, ano ibig sabihin niyan? O anong numero niyan? 23. O. Ngayon naman, kung naglalakbay ka sa isang magubat na lugar at nakakita ka ng palaka sa panaginip, anong numero niyan? 24. Kung isa ka naman dalaga at nakapanaginip ka ng isang binata na nanliligaw sa iyo, ang numero niyan ay 26. Kung ikaw naman ay nasugatan sa iyong panaginip, sugatan ka at duguan, ano bang numero ng dugo? Ito ay number 5. Kung nakapanaginip ka naman ng dumi ng tao, dumi ng hayop, nako, ano ba ibig sabihin niyan? Iyan po ay number 7. Kung nakapanaginip ka naman ng isang lalaki, lalaking matanda na, lalaking matanda o lalaking bata, yan ay numero ng 10. O kung nakapanaginip ka ng maraming pera, tuwang-tuwa ka, maraming pera, ang nakita mo sa iyong panaginip, ito ay number 14. O kung nakakita ka naman ng tubig, batis man yan o anong klase man yan na tubig, ay simbolo yan ang number 16. O kung nakapanaginip ka na dumalo ka sa isang debut ng iyong anak o kaya debut ng isang kaibigan, ang number niyan ay 18. Kung ikaw naman ay nakapanaginip ng, alisin tayo, pumunta naman tayo sa debut, pumunta tayo sa kasal. Kung nakapanaginip ka ng kasal o kasalan, ano ba ang numero ng kasalan na yan? Ito ay 22. Yan, ano po? Eh kung nakakita ka ng sunog, naglalagablab na apoy, ano ibig sabihin? Ano ang numero ng naglalagablab na apoy? Number 27. Yung mga pet lover naman dyan, nakapanaginip ka ng pusa o kaya aso, o pusa na lang pala, napanaginip mo ng pusa, iyan ay number 28. Kung aso naman napanaginipan mo dahil pet lover ka, number 3. Ano po? Ngayon naman, dahil Isa ka naman sabungero. Eh, nakapanaginip ka ng manok. Ano ba ibig sabihin ng manok sa panaginip mo? Dahil ikaw sabungero, eh, number 4. Ano po? Ano pa ba? Ang nakapanaginip ka ng, sabi nitong isa, eh sir, eh wala pa hong Pasko. Hindi pa Pasko pero napanaginipan kong Pasko na. <laughs> Ano bang ibig sabihin? Ano bang number pala? Number 25 kapag napanaginipan mo ang Pasko. So, yan yung mga panaginip na may katumbas na numero, no? Yung nahulog ka, kung, ayan, no, inisa-isa na natin. No, sana po nakatulong sa inyo. Kung ikaw nakapanaginip naman ng manok, yun, nabanggit ko na kanina. Kung ikaw naman eh, ikaw ay isang mister na panaginipan mong buntis si misis, ano bang number? Ng buntis si misis eh number 6. Kung nakakita ka rin ng buntis sa panaginip, number 6 po yan. Yan po. Kung ikaw naman ay nakakita ng isang bata na naglalaro sa kanal, ano bang number ng isang bata na naglalaro sa kanal o kalsada? Number 11. Kung nakapanaginip ka naman ng isang tao naghuhuramentado, nagwawala, o ubod ng tapang, ano ba ibig sabihin yan? Ang ganyang panaginip ay may numero 15. O, sa pakilista nyo lang, ano, pakilista nyo lang. Nang sa ganun eh, matandaan ninyo at makapanaginip kayo, i-combine nyo yung mga numerong yan sa weteng kaya o sa EC2. O baka sakali, o kaya sa loto, no? At malay nyo, magbigay ng swerte sa inyo at magwagi kayo. So yan po yung ating paksa, no? Pero bago pa tayo magpatuloy, nais ko munang na marami sa ating mga tagapanood ang nagpapasalamat patungkol sa pagkakakuha nila ng Energizer Magnetic Power Pendant. Yung isang ginang na nasa bansang Amerika, tuwang-tuwa sa atin nung dumating sa kanya Energizer Magnetic Power Pendant last month, buwan ng Marso, eh tuwang-tuwa siya dahil kasi may tatlong trabaho daw siya doon sa bansang Amerika. Eh, kaya lamang daw, eh, kapag ka natatapos siya sa isang trabaho niya, pero pakiwari niya, pagod na pagod na siya. Kaya kahit anong vitamins daw iniinom niya, wala, eh, hindi yung epekto. Pero simula daw na dumating sa kanya yung Energizer Magnetic Power Pendant, aba, para daw siyang Ubod ng sigla, no? Talaga naman tuwang-tuwa siya dahil gano'n nga nangyari, no? Meron din naman sa ating nakapanaginip tuloy. Meron naman nagpapasalamat patungkol sa madalas na pananakit ng kanyang tuhod, no? Iniisip niya matinding rayuma. Pero simula nung gamitin niya ngayon Energizer Magnetic Power Pendant, nawala yun, no? Marahil nakatulong din daw yung mga gamot niya at syempre yung Energizer Magnetic Power Pendant at ganun din po syempre ang ating Panginoon Diyos. Marami pa pong nagpapasalamat. Yung iba naman na nagpapasalamat dahil doon sa Testamentum Talisman, nakaiwas sila sa aksidente, sa masamang tao, ganun din ang Herembe Talisman na malaki ang naging tulong sa kanila upang makawala sila sa tinatawag na sumpa. Ano po? Yung meron po tayong isang bagong bracelet na pwede niyong gamitin sa casino. Ang Jason, pakiabot mo nga doon, may nakasulat doon eh, yung procedure, source, yung source. Diyan, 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 dito, yan, yan. Yan, yung mga, yan, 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 yan. Hindi, yan. Nakuha mo na, yan. Hanapin mo dyan. Hindi, hanapin mo. Source ang nakalagay, SORS. Ito yung bago nating bracelet, no? Na ang dami nag-request nitong panibago. Ito po yung Source Armelia Charm. Isang uri po ito ng bracelet na pwedeng gamitin sa sugal, casino at iba pa. Humahatak din ito ng swerte. Marami ang nakagamit na nito sinuwerte sa paglalaro. Matagal na po, siguro mga 20 years na nagkaroon kami nito. Ngayon lamang po ibinalik, no? Ito po yung Source Armelia Charm. Marami ang nakagamit na sinuwerte sa kaya nga marami nag-request nito. Kaya muli natin binabalik. Ngunit hindi naman po lahat ay sinuwerte, no? May mga naglaro din na hindi gano'ng sinuwerte, pero karamihan sa kanila ay talagang nakamit ang swerte sa paglalaro kumpara sa hindi. Isuot lamang ito sa kaliwang braso, ang white at silver na pwedeng himasin sa sandaling naglalaro ka, ito ay upang lumakas ang good energy sa katawan mo at makuha ang basbas ng swerte. Bigkasin sa isipan ang orasyon, no? May orasyon dito na nakapaloob eh. So, i-guide lamang po ito. So, pag binigkas niyo yung orasyon at gawin niyo, malaki ang maitutulong. Ito po yung Source Armelia Charm. Source, no? Armelia Charm. Yan po. Isang uri ng humahatak ng swerte sa paglalaro. Siyempre sa pakikipagtransaksyon na rin. Yan po. Subukan niyo po yan, no?
Kanina suot ko yun eh, pero hindi ko suot ngayon. So yun po, yung bago nating bracelet. Siyempre pa, nandiyan pa rin po yung Obsidian with Golden Power Stone Bracelet na pwede niyong gamitin para sa inyong business, sa trabaho, sa pakipag-transaksyon. Nariyan din po yung tinatawag nating Amuletum Tectum Bracelet na nagbibigay din ng swerte at proteksyon. Siyempre pa, nariyan din po yung Golden Power Stone na nagbibigay ng swerte sa negosyo at marami pa pong iba. Available din po ang ating libro, no? Ang aklat natin na sa ang Sekreto Bocolos Book, available po rin po yan. Kung nais nyo magkaroon, na tumawag lamang po kayo sa aking numero. Sa darating po pala na April tuloy, bumalik tayo sa nakaraan. Nabasa ko kasi yung luma <laughs> ditong message eh. Sa darating po pala na June 16, may schedule po tayo dyan sa Montalban, Rizal. At sa darating, bukas po pala, no, may schedule tayo dyan sa Cavite. Nariyan po tayo sa Cavite bukas. Isa pong foreigner, isang banyaga ang nais magpa-feng shui sa atin dahil medyo hindi raw kagandahan yung kanyang negosyo. Bagamat isa siyang hindi siya Pilipino, eh nakipag-ugnayan po sila sa atin para ipasuri yung kanyang business dahil nagkakaroon siya ng problema. Kaya doon sa mga nais magpa-feng shui, pwede naman po kayong tumawag sa aking numero 0917-940-1111. Pwede rin sa aking Viber, yan din ang aking number. O kaya naman magmensahe kayo sa aking Messenger, ang aking Facebook account, Zhalir Jaila. O kaya i-follow nyo ako sa aking Facebook page, Jaila Zhalir. O kaya naman mag-email kayo sa aking email ad, haila_shalir@yahoo.com. Yan po, kahit saan lupalop kayo ng Pilipinas, basta mararating ko, pupuntahan ko pa kayo. Ano po. Ayan po, kung may mga nais kayong pag-usapan o paksain ko dito sa aking programa, pwede naman kayong magmensahe sa numerong nabanggit ko kanina. Tawagan lamang po ninyo ako. Doon po pala sa mga umorder sa atin na hindi pa natatanggap yung order nila, pakihintay-hintay lang po at sigurado makakarating sa inyo yan. Ano po? Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, ang lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya. Subscribe lang! Click nyo lang yan. Thank you.